Ang Department of Economy, Planning and Development or DepDev ngayon, ang NEDA. Marami ang nagtatanong, bakit pa ba natin kailangan yung DepDev?
Economy E man siya, no?
Sa mga nakadaang, nakaraang taon, nakita natin maraming mahuhusay na plano ang nananatiling plano na lamang.
Dip dip din.
May mga proyektong inaprubahan, ngunit hindi lahat ay kaagad nating naisasagawa. Magiging katuwang natin ang DepDev sa pagtiyak na paggamit ng sa pagtiyak sa paggamit ng ating pondo na ipapatupad ang programa ng wasto at naghahatid ng pakinabang sa mamamayan. Titiyakin natin na ang DepDev na ang ipinanga ang titiyakin natin na ang DepDev na ang mag, na pagka may ipinangakong tulay, paaralan, health center, mga kalsada ay matatapos sa tinakdang panahon at magagamit.
Loading man siya masulti. Wala siguro naka-load.